Good morning guys! Welcome back to my channel. It's Pangasinan na Mangyan. Hi everyone! Kabalian! Kamangyan! Welcome back to my channel, Pangasinan na Mangyan. So hi guys! Welcome to Hinulugang Taktak dito sa Antipolo, Rizal. So kung naghahanap kayo ng magandang pasyalan, pumunta na po kayo dito. So free entrance. Ang maintenance day po nila ay Lunes. Operating hours nila ay 7 to 4. So tara na guys! And guys, dito na tayo sa Alabang. Good morning guys! Welcome back to my channel. It's Pangasinan na Mangyan. So ngayon guys, pupunta tayo ng Antipolo. So samahan niyo ako guys kasi wala si partner. So tara guys!
Nandito tayo sa EDSA. Ayan, sasakay tayo guys, pa-Cubao. So, mainit na. Late na kasi tayo na biyahe.
Hi guys! Andito na pala tayo sa Cubao.
Ayan guys, nandito tayo sa bus papuntang Antipolo. So, update ako mamaya guys.
Ayan ang kaluluto lang kanina.
Bye!
Manina, manina, manina. Kaluluto lang kanina. Kaluluto lang kanina.
A few moments later.
So ayan guys, andito na tayo sa Antipolo. Bali, bumaba po ako ng bus sa Robinson Antipolo. So ngayon nakasakay tayo ng tricycle papuntang Hinulugang Taktak.
Ayan guys, nandito na tayo sa Hinulugang Taktak.
So, 7 to 4 lang po ang operation nila dito guys. So medyo late na tayong dumating.
So yung mga kaibigan ko guys, nag-aantay na sa akin sa loob. So pagpasok mo dito guys, may registration pa po. At wala pong entrance fee.
So waiting kami guys dito sa canopy area. Canopy Walk. Ayan, ilang oras lang tatagal ko dito guys kasi <laughs> magko-close na. 7 to 4 lang pala sila.
Mamaya nga sa Cloud9. So ayan guys, sinuotan kami ng harness. Ayan, so for the first time guys, ma-experience ko ang Canopy Walk dito sa Hinulugang Taktak.
Kinakabahan ako guys!
So yung mga activity dito guys is wala pong bayad. So free po lahat. Kaya ano pa inaantay nyo guys? Tara na!
Hi guys! Welcome back to my channel! It's Pangasinan na Mangyan! So, andito tayo guys sa Hinulugang Taktak sa Antipolo. So, ayan guys! Kinakabahan ako! Pero gusto ko nang magmadali. Oh my God! Hala! Umuuga!
Ay! Kinakabahan ako, kuya. <laughs> Yan, kuya! Hi, kuya!
Hi. Hi vlog! Welcome to Hinulugang Taktak.
Yeah, bablog ko to, kuya.
Maraming maraming salamat po sa pagbisita sa aming munting paraiso.
Yes, thank you, kuya.
Taga saan po kayo, ma'am?
Sa Cavite pa ako galing.
Ah, Cavite. Okay.
Thank you, kuya.
Enjoy lang po, enjoy lang po.
Opo, sige lang. Woo.
Sa FB ko.
<clears throat> So, ayan guys, nakikita nyo sa baba.
Tingnan nyo na lang. Hanggang gabi po dito sa
Mauga pala pag ano.
Sa ganitong activity guys, bawal pala ang bata, buntis, o kaya may sakit sa puso. So hindi po nila ina-allowed na mag-canopy walk.
Wala naman. <laughs> Palit. Sige ma'am, enjoy po. Hi te, good morning, good afternoon.
Hi, kuya. Hi, kuya.
Hi, vlog. Hindi halatang takot, ang daming tali ng cellphone.
Ayan, shout out. Kinakabahan ako. Grabe pag nauga, Diyos ko po.
Taga saan Tumitibok ba ang puso mo pa?
Oh, sobra.
Para nung nakilala mo siya?
Ay!
Ay!
Kinakabahan ako, kuya. Ba't ganun?
Kinakabahan na.
Ayan, kita ang falls dito magmula dito sa taas. Ayan, dito kami sa taas, guys. Sige lang to. Tapos na kaming nag, ano, guys. Video lang yan.
Akala ko picture ban.
Ano ba yun? Picture mo naman.
Ano ba yan?
Ah, picture ba? Wait lang. Dito talaga.
Dito talaga.
Ay, yung gagamitin natin, kay Lisette. Oo, yung cellphone nyo kasi yung ano, yung cellphone ko.
So ang tawag po dito guys ay spider web. So nakakakaba din siya guys kasi nakakalula. At mataas din po ang lugar na to.
Pose ka ate, pose ka, pose. 5, 4, 3, 2. Okay.
Thank you.
Up. 1, 2, 3.
Thank you.
Thank you rin po.
Ba't lahat sila nakaganto?
Okay.
Number 2 Antipolo.
So guys, thank you pala sa Hinulugang Taktak Nature and Adventure Park. Yan po ang FB page nila. So ayan guys, mag-uwian na kami dahil magsasara na sila ng 4. So kita-kits po sa next vlog ko. Thank you so much guys. Thank you guys for watching. Keep safe everyone. Bye. Please subscribe to my YouTube channel, Pangasinan Mangyan.